Giling-giling, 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 giling, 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 giling,
Batangas! Handa na ba kayo? Marami akong dalang jacket! Gusto ko magsaya ang Batangas! Are you ready to party? Bigyan ng jacket yan! Bigyan ng jacket yan! Are you ready? Gusto ko magsaya lahat. Marami akong dalang jacket! Gusto niyo ba ng cellphone? Bawal. five thousand? Bawal. ten thousand? Bawal ulit. Pero pag nanalo kami lahat dito, pag kami tinulungan nyo para matulungan kayo, lahat ng pangarap nyo, ibibigay kayo. Let's party! Taas ang kamay!
Igiling mo hanggang kaya ng buto, lalambot yan. Pag pinabayaan mo, manghihina at papangit ang mukha. Kain, tulog, bakit di ka magtiyaga? Pilitin nyo para di ka tumaba. Buto't balat, di ka dapat mahiya. Isipin nyo na may mapapala. Igiling nyo, umaga hanggang gabi. Sa problema, hindi ba mapakali? Mag-init man ang inyong kilikili, siguradong di kayo magsisisi. Hayaan nyo kung kayo'y natatawa, mag-enjoy ka, yun lang ang mahalaga. Igiling mo na swabe, pwede ba?
Taas ang kamay!
Giling, giling, giling nyo nang matunaw ang taba.
Giling, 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 hayaan yung mata mo na ay lumuha. Giling, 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 para hindi ka laging nakatulala. Giling, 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 kung gusto mong problema nyo ay mawala. Giling, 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 kung gusto mong problema nyo ay mawala. Giling, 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 kung gusto mong problema nyo ay mawala.
Pwede ba ako pumunta dyan? Gusto ko mag-enjoy kayo lahat. Taas ang mga kamay. Gusto ko nagpapanag mo. Batangas, are you ready? Mga nanay, mga lola, bigyan ng mga nanay, bigyan ng mga lola! Woo!
Tayo'y magsayawan, makigalaw sa tugtugan. Bata man o matanda, makipagyugyugan. Kahit na saan man, galawin baywang kaliwa't kanan. Heto na buong mundo, magkendengan.
Kendeng!
Kendeng, kendeng, paborito ng buong mundo. Kendeng, kendeng, pampahaba rin ng buhay nyo. Kendeng, kendeng, ipakita sa mundo na kayang-kaya nyo. Kendeng, kendeng, pampatibay ng inyong buto. Kendeng, kendeng, paborito ng lola ko. Kendeng, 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 lahat tayo. Maghanap ka ng kasama, kahit sino ang makita. Sumabay ka sa tugtugan at gaganahan ka. Tayo ay magsama-sama at rumampa sa kalsada. Oras na bayan para mag-kendeng-kendeng na. Kendeng, kendeng, paborito ng buong mundo. Kendeng, kendeng, pampahaba rin ng buhay nyo. Kendeng, kendeng, ipakita sa mundo na kayang-kaya nyo. Kendeng, kendeng, pampatibay ng inyong buto. Kendeng, kendeng, paborito ng lola ko. Kendeng, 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 lahat tayo.
Hoy, huwag kayo mag- huwag kayo mag-away! Bibigyan kita! Yan! Okay! Lola, si Lola! O, baka masaktan yung bata. Si Lola, si Nanay. Pakibigay kay nanay. Kay Lola.
Hindi ko mapigilan, umindak sa tugtugan. Kapag nagsama-sama, lahat nagsasayawan, lalo't maraming tao, tuloy-tuloy ang yugyugan. Tayo'y magsayawan, ayoko nang tigilan, hanggang pagpawisan, tayo'y magyugyugan, sa ganda ng tugtugan, lalo kang gaganahan. Na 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 ha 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 ha. Tan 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 tan. Hindi ko mapigilan, umindak sa tugtugan. Kapag nagsama-sama, lahat nagsasayawan, lalo't maraming tao, tuloy-tuloy ang yugyugan. Na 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 ha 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 ha. Tan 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 tan.
Huwag kayo mag-away. Diyos ko po, sakit lang yan. <laughs> Bayaan mo na. Bayaan mo na, bayaan mo na. Okay lang yan, bigay mo na, bigay mo na.
Kumpleto ng lahat ay mag-umpisa na. Pwede pang humabol ang gustong sumama. Ayain nyo lahat para mas maganda, nang di tayo magkulang sa gitna ng saya. Sa dalawa, tatlo, magpa-party tayo. Huwag ka nang umarte, sumayaw ng gusto. Sayaw ang mabuti ang iyong katabi. Huwag mong hahayaang tumayo sa tabi. Okay magwala, basta ka willy-willy. Sayawan mo pa, baby, hanggang gabi. Let's party, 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 baby, let's party. Habang yumayanig ang tugtog sa lakas, sumasabay lahat kahit nasa labas. Ang mga kamay sa braso'y dumudulas, parang baliwala kahit hanggang bukas. Apat, lima, anim, kahit na madilim, sa loob ng party makikita pa rin. Sayawang mabuti ang iyong katabi. Huwag mong hahayaang tumayo sa tabi. Okay magwala, basta ka wili-wili. Sayawan mo pa, baby, hanggang gabi. Let's party, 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 baby, let's party. Isa, dalawa, tatlo, magpa-party tayo. Huwag ka nang umarte, sumayaw ng gusto. Sayaw ang mabuti ang iyong katabi. Huwag mong hahayaang tumayo sa tabi. Okay magwala, basta ka wili-wili. Sayawan mo pa, baby, hanggang gabi. Let's party, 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 baby, let's party. Habang yumayanig ang tugtog sa laka, sumasabay lahat kahit nasa labas. Ang mga kamay sa braso'y dumudulas, parang baliwala kahit hanggang bukas. Apat, lima, anim, kahit na madilim, sa loob ng party makikita pa rin. Sayawang mabuti ang iyong katabi. Huwag mong hahayaang tumayo sa tabi. Okay magwala, basta ka wili-wili. Sayawan mo pa, baby, hanggang gabi. Let's party, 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 baby, let's party. Sayawang mabuti ang iyong katabi. Huwag mong hahayaang tumayo sa tabi. Okay magwala, basta ka wili-wili. Sayawan mo pa, baby, hanggang gabi. Let's party, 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 baby, let's party. Let's party, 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 baby, let's party. Let's party, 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 baby, let's party! Let's party!
Hindi, sorry ah. Sorry, Luis. Gov, sorry ah. Jacket eh. <laughs> Yan ang gusto lang ah. Pasensya na kayo. But anyway, magandang gabi sa inyo lahat. Alam niyo ba, ba't ako nandito? Bakit ako nandito para sa inyo? Bakit kami nandito para sa inyo? Dali lang, sandali. Makinig muna kayo. Importante, wala na. Nagmamadali na at wala na akong oras. Nandito ako para ho, tulungan nyo kami lahat para matulungan namin kayo lahat. Ako, si Luis, Lucky Manzano, magkatapat man kami ng channel, magkaharap man kami ng mga programa namin. Lagi ako tinetext ni Luis, Tito Wills, kamusta ka na? Tito Wills, sana magkasama tayo. Pwede ba samahan mo ako dito? Napaka-humble ng batang to. Napakabait. Nung nawala ako sa isang programa, siya yung pumalit sa akin. At nung nag-last day yung programa, umiiyak siya dahil napamahal siya sa mga host. Pero ba tayo isang, isang mic- microphone? Itong taong to, parang kapatid ko na, parang anak ko na, napaka-humble, napakabait. Hindi nyo lang alam, lagi akong tinetext ng ta- taong ito. Kahit na nasa G M A ako, nasa A B S siya. Nung nawala ako sa Wowowee, siya ang pinagkatiwala ng A B S na pumalit sa akin. Ngayon, ito na ang pagkakataon na sabihin ko sa inyo. Pag si Luis at pag ako'y pinagpala sa Senado, pag siya ang ginawa niyong Vice Governor ng Batangas, tandaan niyo to, siya unang pupuntahan ko. Ano ang kailangan ng Batangas? Ano ang kailangan ng mga kababayan mo sa Batangas? Alam ko marami na nagsilbi sa inyo. Marami na mga taong nangako sa inyo. Marami nang nangyari sa buhay nyo. Nabago ba ang buhay nyo?
Eto na ngayon ang pagkakataon. Pagkatiwalaan nyo to, napaka-humble, napakabait. Para pagkatiwalaan siya ng A B S, pagkatiwalaan ako ng ibang channel, ibig sabihin ho niyan, nakakagawa kami ng mabuti sa inyo. Para sa akin, itong taong to, subukan natin. Subukan nyo. Maaring ako hindi pala rin sa SENADO kung sakali, pero nandito pa rin ako para tumulong sa taong ito. Mga kababayan sa Batangas, nandito ako para of course kay Luis, sa inyong governor, sa inyong magiging congressman, walang iba kundi si Christian, okay? At siyempre po sa pag-imbita sa akin ng mahal nating secretary, walang iba kundi Secretary Ralph Recto. Nandito ako, ang sabi lang sa akin ni Secretary, pinuntahan pa ako ng Holy Week. Sabi niya, pwede mo bang pasayahin yung mga kababayan natin sa Batangas? Sabi ko, ano ba, Sec, ang gusto mong gawin ko? Magbigay ka ng jacket. Ngayon, etong pangako namin, mamimigay kami ni Luis pag ito ay nag-number one sa Vice Governor at ako'y napasok sa SENADO. Yung mga jacket na yan, merong laman! Luis, ano? Pwede ka na ba magsalita? Ano ba ang ano mo? Pwede na ba?
Hindi, hindi. Gusto ko lang magpasalamat sa iyo, Tito Wills. Sabi nga po kanina ni Tito Wills, ang tawag ko po sa kanya ay Tito Wills. Alam niyo po, ulitin ko lang, sa darami-raming beses na magkatapat ang aming mga game show, halos hapon, eh kami ang magkatunggali sa aming mga programa, hindi nawala ang paghanga at respeto ko sa iyo, Tito Willie Revillame. At sa isang T V host, sa isang artista na iisa siguro ang binabatikos tungkol sa akin. Kung ano man ang sabihin ng ibang tao, naniniwala pa ako na napakarami mong matutulungan, hindi lamang Batanggenyo, kundi mga Pilipino. Kaya Tito Wills, mula sa akin, isa ka sa bibilugan ko.
Gano'n din sa akin.
Kay Willie, di kayo magsisisi.
Okay?
Buong Pilipinas ay handa ng magsilbi.
Okay. Meron lang ako request bago lang ako mataas. Total, sandali na lang to. Ito lang. Gusto ko lang. Ah, pwede bang patayin yung ilaw? Pagbigyan niyo na ako, huli na to eh. Baka matalo pa ako eh.
<laughs>
Maawa kayo. Huli na to. Buksan niyo lang lahat ng cellphone niyo. Pakita natin yung Batangas nagkakaisa. Yung dilim na yan, magkakaroon ng liwanag pag ito mga taong ito ang inyong iboboto sa Lunes. Tatlong gabi na lang para mabago na ang buhay nyo at mabago ang buhay namin para maglingkod na sa sambayanang Pilipino. Mga kababayan, ikaw na nga! Taas ang inyong mga kamay!
Pakita natin sa amang sulok na mundo, nagkakaisa mga tiga Batangas! Pagdadasal namin na kami po ay malulok nyo, maluklok nyo, para magawa namin ang aming obligasyon. Akin din ito para sa'yo.
Parang biro lamang, dumating ang tulad mo at may isang pag-ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Wow, wow. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Palaging mayroong kulang sa isang pagmamahal. Ang tanging kailangan, puso ay mapagbigyan. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Wow, wow. Ikaw na nga Ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Oh, ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Wow. Ikaw na nga ito.
Pangako, pag nanalo kami lahat, aasenso, gaganda ang buhay ng mga taga Batangas. Magandang gabi. Good luck sa Pilipinas. Good luck sa atin lahat. Secretary Ralph Recto, maraming maraming salamat po pag-imbitasyon sa akin. Governor Vilma Santos, Congressman Ryan, and of course, our Vice Governor, Luis Manzano, Lucky, and our Governor, ninang ko yan sa kasal. Napahiwalay lang ako. Pag kinasal ulit ako, sa Vice Governor ako papa, papakasal, ha? Magandang gabi sa inyo. Mag-enjoy kayo. Nandito ako para tumulong sa inyo. Good luck. Maraming po salamat. May God bless us all. Maraming salamat sa inyo lahat.
Luzon, Visayas, Mindanao, Willie Revillame ang sinisigaw.
Mag-enjoy pa kayo. May susunod pang star. Bye-bye!
Maraming maraming salamat, Senator Willie Revillame!
Puso para sa bayan, galing sa puso, mahal ng bawat Pilipino sa ama.